Nagwakas na ang magagandang araw ng mga rosas. Nagsimula na ang busilak na mga gabi ng ating matinik na pakikipamuhay sa ating bayan. Ang lupang tinubuan, asul na kalangitan, lunting kaparangan, isang lupain ng sining at damdamin. Hindi magtatagal para sa pag-ibig sa inang bayan, waring dala ng isang lihim na mensahe. Dinagit tayo ng isang nakakubling kamay at itinapon na parang mga dahon sa gitna ng sigwa. Hindi magtatagal at magiging nag-aalimpuyong mga alabok na lamang tayo. Hinahangad ng Pilipinas ang kasarinlan at pananatilihin kong buhay ang adhikain ng aking bayan hanggang sa katapusan. Mas magandang mamatay sa pakikipaglaban kaysa tanggapin ang pamumuno ng dayuhan. Kung panaginip lamang ang umasa sa pag-unlad, managinip tayo hanggang sa kamatayan. Waring dala ng isang lihim na mensahe. Dinagit tayo ng isang nakakubling kamay at itinapon na parang mga dahon sa gitna ng sigwa. Hindi magtatagal at magiging nag-aalimpuyong mga alabok na lamang tayo.